Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So, nandito pa rin tayo mga loves sa Las Vegas. Last day na natin kasi bukas uwi na tayo. So, tignan nyo naman ang weather mga loves. Sobrang <laughs> maaraw ngayon kaya nasira ang ating outfit. Dapat ang isusuot ko yung, yung naka-heavy coat tayo. Kaso, wala akong dalang ano, <laughs> wala akong ibang dalang light coat. Kaya ito na naman ang ating ano, naging favorite na. <laughs> Ito na lang ulit ang ating ano, ang ating outfitan. Kasi, ano nga mga loves, yung isusuot ko nga dapat na naka-white coat tayo. Ito, pang ano, <laughs> pang malamigan. Ito ng mga loves. Oh. Ito dapat ang i-outfit natin. Eh, wala. Kaya, back to ano tayo mga loves dito sa ating parang pang-opisina. Char! Yan ang ating outfit for today mga loves. Naka-black na naman tayo. Ito, fleece to mga loves. Uh, mal makapalang tela. Same with the leggings. And then, naka-boots tayo. Oh, ang taray. <laughs> And yarn. And syempre, yung ating favorite na bag. And yan ang ating Diyosawa. Ang ating Diyosawa. <laughs> My love! <laughs> Ready to go to Jollibee! Let's go! <laughs> Jollibee!
Jollibee, here we come.
Jollibee, here we come! Jollibee, Jollibee! Ito na tayo mga loves. Here's our food mga loves. Excited na kumain. Meron tayong spaghetti, chicken, burger steak, our favorite. And sa asawa ko, spaghetti with chicken joy. And meron tayong mango pineapple. Ayan, alam niyo ba mga loves, ha? Ito lang in order ko, ang binayaran ko na ay forty dollars. <laughs> Sobrang ginto mga loves. Tumataginting na more than two thousand plus. Kain na! Let's eat! Mga loves, oh, binilan ako ng aking Diyosawa ng halo-halo. At siya rin, nag namili siya ng favorite niyang mango shake.
Ito kami ngayon sa Caesars Palace, mga loves. Ah, lamig. Sabi ko sa asawa ko <laughs> kanina, dapat sinuot ko na yung puti. Kasi ang lamig na ngayon, mga loves. <laughs> Naglaro kami pero talo, mga loves. <laughs> Ngayon, punta naman kami ng Bellagio. Naglalakad kami papuntang Bellagio. Grabe, sobrang lamig na. Ang unang bumungad na naman sa amin, mga loves, yung mga branded na <laughs> bag. Gucci. Ayan, Gucci. Fendi. Tapos ito, Louis Vuitton. Ayan, mga loves, oh. Louis Vuitton. Ito mga panglalaki. Ito, Alexander McQueen. Gusto ko bumili ng sapatos dyan. Na six hundred something, I think. Prada. Ngayon po ang pasok, mga loves, kasi baka mamaya hindi mo nakabibili. <laughs> Prada. Tapos, dito, ayun, Chanel. Alam nyo na yung mga loves, ilang beses na tayo nagpunta dito sa ano, sa Vegas. So, alam nyo na. At hanggang ngayon, kaya ilang beses na tayo nakapunta, hanggang ngayon, di pa rin tayo nakakabili. <laughs> Di bale, saka na mga loves. Makakabili din tayo dyan. Mas importante kasi ang pang-tuition fee ng kapatid natin <laughs> kaysa sa mga bag na yan. Later on, pag naka tapos na sila mga loves, edi pwede na tayong bumili, di ba? Ganun lang yan. Panapanahon. <laughs> Ayoko lang gastusin muna yung mga, ano, mga loves. Kasi yung mga ganyan bagay, di naman yan necessities. Ano yan, parang wants mo lang. Hindi mo siya needs. Wants mo lang siya. Naglalaro kami mga loves. Meron akong napanalunan na thirty-one dollars. Pero, talo man. <laughs> Natalo, tal, nanalo kami kanina, tapos natalo din. So, ayan. <laughs> Kunwari, panalo mga loves, pero talo kami. Pero na-unlock ko yan, oh. Di ba? one, two, three, four. Unlock natin. Yung one hundred, yun na natin, ah, fifty-eight. Pero talo na kami ng one hundred, mga loves. <laughs> Video lang natin. Oh, we got another hundred fifty, one fifty dollars. Oh, last spin. One more. Yes! It'll be nice if the major would show up. <laughs> Yep. Or the minor. Last spin. One more, one more. Oh, that's it, mga loves. So, tignan natin kung magkano yan lahat. seven fifty, eleven, eighteen, twenty-two, Then we got the mini. We got two mini. Mini is ten dollars. <laughs> ten dollars mga loves. Pero mukhang medyo malaki na. Oo, oh, nakaka fifty. Kalahati na mga loves. <laughs> seventy L B. I-pass na natin mga loves. Yung dating lang natin yan, then maano na yun lahat. one oh three. That's nice, huh? Talo na ulit mga loves. Kunwari panalo, pero talo tayo. <laughs> Nanalo kami naman dito ng how much? eighty something. Or ninety na pala mga loves. With the piggy. ninety-five. That's a good one. Namili ako ng drinks dito mga loves. Grabe. Napun nalula ang lola niya sa presyo. Tignan niyo ang presyo mga loves. Ang binili ko lang, strawberry, banana, ano, smoothie. Tignan niyo mga loves, binayaran ko eighteen ninety-five. Isang ano lang yung isang inumin lang yung mga loves. Tignan niyo mga loves, ito lang yon eighteen, nineteen dollars na. Isang libo na mahigit mga <laughs> loves. Diyos ko. Huwag kayong, kung pupunta kayo sa Bellagio, huwag na kayong bumili ng drinks mga loves. Kung may pera kayo, go. Pero nalula talaga ako dito mga loves. Isang libo na mahigit. The moment of truth. Pag ito di masarap, ewan ko na lang mga loves. <laughs> Parang kaya ko lang gawin sa bahay. <laughs> Parang ano lang, mas masarap pa yung gawa ko mga loves, char. Okay na yung lasa. Hindi siya ganun ka ano. Ewan ba? Basta. Sakto lang yung lasa niya. So, ayaw na lumabas ng asawa ko mga loves. Eh, ang aga pa, alas otso pa lang. Eh, nagugutom ako. Sabi ko, sige ako muna. Labas ako. <laughs> So, bumaba ako. Hanap tayo ng makakain mga loves kasi gugutom ako. Ang huling kain pa natin kanina. Nag-Jollibee pa tayo mga loves. Anong oras? So, alas dos. Mag-alas nuwebe na. eight something. So, tonggots ang lola nyo. Gusto ko sana pumunta ng In-N-Out Burger kasi ang layo naman mga loves. Layo ng lalakarin ko. <laughs> Bahala na kung ano makikita natin pagkain. Let's go. So, tinawagan ako ng asawa ko mga love na galit. <laughs> Bakit mo ako iniwanan? Sabi niya, sabi ko hindi kita iniwanan. Hindi kami nagkaintindihan. Sabi ko hindi kita iniwanan. Sabi ko, nagugutom ako, bababa ako. Sabi ko ganon. Sabi niya, okay. So, akala ko mga loves, okay lang sa kanya na bumaba ako. Kaya, umalis ako kasi nagugutom nga ako. Tapos maya-maya tumawag. Sabi ko, bakit mo ako? Sabi niya, bakit ko daw siya iniiwanan? Iniwanan. Eh, sabi ko, sabi mo, akala ko okay lang. So, di kami nagkaintindihan. Nagalit na ang lolo niyo. <laughs> Sabi niya, bakit mo ko, bakit mo ko ginaganito? Kasi mga loves ng asawa ko, hindi talaga yun naman, ano, kapag makikita niyo naman, tuwing aalis ako, palagi talagang kasama yun. Pero na lang kung kasama ko yung mga kaibigan ko na girls night out lang, yung mga ganon, yung mga pang girls, girls lang. Pero pag ano talaga mga loves, lagi ko talagang kasama. And kahit nga pupunta ng Walmart, di wala yung kasama. So, ayun.
Pinaliwanagan ko naman siya. Sabi ko, di tayo nagkaintindihan. Kaya, sabi ko, andito ako sa tapat ng ano. <laughs> Andito ako sa tapat ng casino. Ay, sa tapat ng casino. Sa may tapat ng bar. Ito mga loves sa gilid. Tapos meron ditong slot machine. Nakaupo ako. Sabi ko, hintay, hintayin ko siya dito. Sabi niya, wag na. Sabi ko, wag ka na magtampo. Halika na, hintayin kita. Sabi ko. Yes, who's here? <laughs> Nandito na siya mga loves. <laughs> Pero, inaway-away pa. <laughs> So, nag-order lang akong pizza mga loves. Punuan dun sa ano, kaya dito kami kakain. Upo kami dyan, oh. Tapos, doon kami kakain. Pizza, pizza. Sarap ng pizza. Pepperoni pizza, mga loves. Ayan, dito kami kakain. <laughs> Diba? Kain na mga loves. Hati kami ng asawa ko. Dito. Kain na. Sige, ham. Um, bili naman kami ng ice cream, mga loves, after ng pizza. Thank you. Uh-uh. Sarap, mga loves. <laughs> Sarap, mga loves. After ng pizza, ito naman. Upo tayo dito. Here. Ah. Kain na naman. Yum, yum. <laughs> Kaya, ang ganda naman ang view namin, mga loves. Oh. Hindi ko alam kung ano yan. Is that, is it a caterpillar? Ano was it? Kain ko na lang kay mga loves. Subo para sa inyo. Pababa na kami mga loves with the bigger chandelier. <laughs> Kaya maganda magpicture dito mga loves. Dahil dyan. Dyan kilala ang Cosmo. Dyan sa ano na yan. Napakaganda no. Mm. Tapos magkakasino tayo. <laughs> Ewan ko kung mananalo tayo mga loves. Naglalaro ulit ako mga loves. Binigyan ko one hundred ng asawa ko. May napapalalo na naman tayo konti. Pero mamaya, talo na naman yan. <laughs> Last two free games. Yan. Last one mga loves. Not bad na rin, no? thirty-six dollars. That's it. So, yung one hundred kanina, ito na lang natira mga loves. <laughs> Pero nananalo tayo. So, nababawi rin natin. Yan! That's what I like! one fifty-five! Oh my God! one fifty-five! <laughs> Oh my God, mga loves! Last spin! Pinaka last spin na namin yung mga loves. one fifty-five. Yes!
That's a good one, hon. Massive win. Finally, mga loves, nabawi natin yung natalo natin. So, nanalo tayo one ninety-seven. That's a good one. <laughs> Cash out! Hello, mga loves. So, bago kami umuwi, magbo-buffet muna kami. So, nandito tayo sa Wicked Spoon. Huling buffet bago tayo umuwi. <laughs> Kasi alas tres pa yung flight namin. Alas onse pa lang mga loves. Alas otso yung check-out. So, nag-check-out kami ng eleven. Then, buffet muna bago kami magpunta ng airport. Ito na ang pagkain ko mga loves. Nung ako ng bone marrow, chicken, ay chicken, <laughs> shrimp. Meron tayong salad. Ayun, di ko alam kung anong tawag yun mga loves. Meron ako ng soup, shrimp, and syempre ang ating, di mawawala ang favorite natin na crab legs. Ayun ang aking Jusawa. My dear, Han. <laughs> Meron din akong coffee mga loves. No? Coffee with creamer. Look at the creamer mga loves. Oh. And we have cranberry juice. Tapos orange juice sa aking Jusawa. Kain na! Grabe yung creamer naman ng mga loves, oh. Kalahating ano. Kalahating baso. Siguro alam nila na mahilig talaga ako sa creamer. Dessert na mga loves. This is our dessert. Meron tayong caramel ice cream, salted caramel ice cream, cream brulee, macarons, cheesecake, tiramisu, egg custard. Di ko alam to mga loves. Meron tayong, kalimutan ko ng tawag dito, basta favorite ko yan. And ito, peach. Peach something. Nasa airport na kami mga loves. And ayan, naglalaro na naman ang lola nyo. <laughs> So, meron tayong napalalunan na one hundred eighteen. Yay! Minus, ano, fifteen dollars. So, yun ang ating pera. Massive win. Kunwari mukha na nanalo, pero talo na naman mamaya. two hundred three dollars. Yes!
Mga loves, nasa Memphis na kami. <laughs> Anong oras na? What time is it, Han? ten na mga loves, alas diyes. So, magta-travel pa kami from Memphis going to Illinois, five hours. So, anong oras na kayo makakauwi sa bahay mga loves? Mga alas dos, alas tres na siguro ng umaga. Ayan, mahaba-habang biyahe pa mga loves. Ang asawa ko magda-drive. So, hindi tayo matutulog sa biyahe kasi, lalo na mga loves gabi. So, sana makarating tayo ng ligtas sa bahay kasi medyo umuulan mga loves. But anyway, at least nakarating tayo ng, ano, ng maayos at ligtas dito sa Memphis. And magda-drive na lang pauwi mga loves kasi bukas duty na tayo. <laughs> Back to reality. Back to work na naman mga <laughs> loves. Maulan na gabi mga loves. <clears throat> Pauwi na kami. Tingnan nyo, sobrang lakas ng ulan. Stop kami sa gas station mga loves para mamili ng ano. Umihi syempre para kumain. <laughs> Nagugutom ako. Maghanap ako ng pagkain. Saka may mga coffee dito mga loves. Magtitingin ako pwede nating mabili. Mga loves, bili tayo ng white chocolate mocha. Cappuccino. Ang laki ng kinuha ko mga loves. <laughs> Yan. Here. Alalalalala, na over na. <laughs> Gutom ako mga loves pero di ko alam kung anong kakainin ko. Nanguha ko ng Oreo. Ayan. Saka tong coffee. May pizza pala doon mga loves. <clears throat> Ayan, bumili tayong pizza. Siguro gutom na. <laughs> Tikman natin kung masarap. Hmm? Eh, eh, hindi. Kaya pa naman makain tayo. Hmm? Meron din akong chips.
Yeah, let's just check it out.
Saka yung, or, yung Oreo na ano. Hmm. Ayan, are matamis na inumin. Pero mainit man mga love.
Mm, sarap. <clears throat> Medyo umuulan pa din mga loves. Kanina sobrang lakas ng ulan. Hayan mga love, kakarating lang namin. Grabe kapagod. <laughs> Anong oras na mga loves? Alas tres na. three, three ten na mga loves. three ten A M <laughs> Ayan, so magpapahinga na kayo mga loves. Maliligo, pahinga, and then may pasok tayo mamaya. So ayan, thank you so much mga loves. Maraming maraming salamat and nakauwi naman kami ng, ng safe kahit na sobrang lakas ng ulan mga loves. Nakauwi kami ng safe. So thank you Lord. Maraming maraming salamat sa inyo mga loves. Abangan nyo ang ating mga susunod na vlog. Thank you so much for watching. Bye!